Sorry ass D J.
Maulang, uh, maulang umaga po uli. Welcome po uli sa aking channel. Uh, andito uli tayo ngayon sa bahay ni Petty Wap. Kasi magkakabit na sila ngayon ng bubong. Yung mga idol ata natin i maatake. Tapos ang naiwan lang dito i yung tatay ni Petty Wap at siya. Pero yan, kasama din pala si Kabaging Bimbo. Ano? So tingnan na natin. Ah... Uh, Huwag po natin kalimutan ha, paalala lang po, huwag kalimutan ang like, subscribe, at comment na rin po. Pa-share na rin po ng video. At saka maraming maraming salamat po sa lahat ng magandang comments nyo. Kahit sa bad comments, thank you pa rin po. Ayan. So, nag-start na sila. Kasama natin si Petty Wap, si Tatay, si Kabaging Bimbo, at yung nanay niya. Si Arlene nagluluto. Ayan. Naglalagay na sila ng bubong. Para pag nalagyan na to ng bubong, makakapag-flooring na. Diretso dingding, kusina, at yung pinakalabas nila.
Kailangan din ito ah. Kita mo yung sa Lazadang ini-spray?
Yan. Medyo madag-in today. Ay, hindi pala madag-in. Naulan-ulan na ng kaunti. Pero tuloy pa rin para matakloban na yung ano, yung taas. Para hindi na masisira yung kahoy.
Hindi, pupuntahan nga natin yun.
Alin?
Yun yung bubong.
Huwag pa yun. Nagigilik pa yun hanggang ngayon.
Kaatsa.
Oh, pero pala ano, tuyo ano?
Ano ba may ano ka na, may pansi ka na.
Nalin?
Dito.
Abo, sa eh.
Ay, kaya ako hindi makaluto. Teka lang ha. Naghapon na ako doon sa kusina.
Sabi isa dyan eh.
Ay, naglaba. Parang wala nung linggo, wala naman bili.
Washing machine naman ata eh.
Ha?
Ano yun?
Kaya pa ako ng bagong pana.
Hindi ka lang laniti eh.
Mahina naman.
Hindi, ano yung nilagay? Ng laniti.
Yun, dumamot na. Baling sa akin yun.
Tumigas na.
Kuha ng ano, pabukas pag nakala, pag nakalatag na.
Tumari kasi to.
Oo nga, pwede yun. Mas madali yun.
Alam mo kung saan ka magbabawas.
Kaya papasok ko.
Wow, kalkalo ka talaga din, mama. Ang, ang lalim na pala. Ito na. Kulang rin. Yun, yung mahaba.
Hindi, sa level yan to na.
Kaya mo yan. Yan na, umpisa na yan ang pagpayat mo.
Kalahati ng plywood.
Ubos ang taba. Aray ko.
May matibig. Ano yan? Ano yan?
Ako din eh. Need ko yan. Pero pinayagan naman ako.
Lupa na lang muna papantayin natin. Baka na lang papa mo mag-adjust. Tara.
Di ba ta? Nandiyan na si Architect A.
Naaway tuloy si Kuya. Naaway ko tuloy ni A.
<laughs>
Naaway ko tuloy ni A.
Hmm.
Away na yun?
Kung sa iba, away na yun.
Hindi magpapatalo, no?
Ayan, ayos na. Hindi, hindi pa naman po semento. Lupa pa lang naman.
Hmm. Ibig sabihin, kulang pa ang lupa.
Ah, sakto na yan. Kakapal na rin gitna.
Diba, parang labis pa nga yung panambak.
Pag-uwi ka sa inyo.
Babalik ko naman eh. Sa malayo, wala sa pagkikita libog. Wala. Wala yung styro Hindi ko Nasa pakpak na, di ako
Okay. Ako
Ako sa gym
In this episode.
Ito pa, hindi na.
Ayaw.
Hindi na ako rin tatlo.
Puta na ka sana nun. Puta pala.
Oo, si Buda nga. Pala yan din. Para akong tuwi sa'yo eh. Eh, wala. Kung wala ng dulo, di wala. Ngayon? Hindi na po. Eh,
Ilang araw ka nang di naliligo? Pabati time! Pabati muna tayo sa mga nagpapa-shoutout. O Arlene, ikaw ang number one.
Shout out po sa S P C, Tiksay Hunter Groups. Pa-subscribe na din po yung channel nila. Thank you po.
Ay, nabunot.
Okay na yun ate.
Oo. Kilala mo ba yon?
Napakaluag.
Opo, bali, ano po, tiyuhin ko po yung isa sa mga miyembro nun.
Eh, hindi ko pa mababagtangin, huli mo po.
Meron.
Hello! Hello po sa uncle. Hello, uncle. Hello po kay Rich Mag Magic.
Ano ka eh, nasa na po?
Yan. Salamat po sa comment nyo. Tiwala lang po sa Pang- Panginoon, magkakaroon din po kayo.
Hindi, diyan ko naman bababali eh.
Si Lucas Ibrahim, salamat din po. Si Janet Mansa Manzanares, thank you po. Faustino Biado, tama po kayo. Eh, minsan po kasi pagka, halimbawa, bibili bubong, bubong po talaga, hindi yero ang <laughs> nasasabi. Pero dahil mali-mali po ako, tanggap naman po.
Si Oragon Yumar T V ng Bicol, hello, happy watching.
Yan, pako, baba.
Si Roberto Abrigo ng Bataan, hello po.
Oh, loob na naman ito.
Jonathan De Jesus, hello din po. Katoto Andy Vlogs, hello din po, happy watching. Ricky Aguilar, happy watching po. Sir Aldimac, maraming maraming salamat po. Si J. Carlo Betito, binabati po niya ang wife niyang si Rosaline Betito ng Naga City. Hello kabayan! Si Sir Saldi Garcia, hello din po.
Sabi pangarap tambak mo. Hindi ko, kakampi rin tayo.
May notebook na po ako para hindi ko kayo nakakalimutan. Yan. Si Sakluti Marvi. Sakluti Marvi, tama po bang pagkakapronounce ko? O Saklutay? Si June, ano to? June Canuel.
Saklo, ay parang baliktad na apelido yun.
K S A. Yan. Mula po sa K S A. Si Idol Tobera from Taiwan.
Hindi, ano, ano na dyan.
Hello po. I A.
Yo.
A, sa inyo daw to. Pabati, pabati po
Ah, shoutout nga pala kay Ruth Abenido from wow, Barcelona, Spain.
Barcelona, Spain. Layo, Merry Christmas po.
Merry Christmas.
Beka naman. Si Sir Yuri Torab ng Makati City. Makati City. Hello po. Si Sammy Roberto, hello din po. Te Chopeng!
Kita mo kami
Wow, ah. Si Mama Bingbing, hello Mama Bingbing. Good luck po sa inyong channel.
Ano tali?
Si Sir Renato Musa, hello po. Si Gina Almeda and family, hello po.
Tama kaya yung gawa ng dalawang yan. Baka naka-cleave yan isa ko na sa kwarto.
Si Reme Villanueva, hello din po.
Ha?
Maraming maraming salamat po sa pagpapashoutout nyo.
Baka naka-cleave sa kwarto. <laughs>
Hindi, lilibili pa naman ho yan.
Comment pa rin po kayo, like pa rin po ng ating mga videos, subscribe na rin po at
Hindi, tama eh.
Tapos, iipisan din eh.
pindot ng notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video.
Hmm, kabila. Hindi, ikaw yung mag-adjust kung alin yung mataas, alin yung mababa.
Ah, uh, mamaya-maya po uli ha, hindi pa tayo tapos. Mamaya-maya na natin nagawa pa kasi sila sa likod oh.
Yung madali, at umbok na umbok. Oh.
Tapos, ating ilabas uli yan, nini.
Busy busy. Ah, uh, mamaya na uli.
Di po, kahit po mamaya na. Buksan mo na. Wala, wala. Ito na si Ronnie yun, oh.
Yan mo na medyo usbok ang gitna.
Tapos pag nalaman naman, hindi magsasalita.
Hindi, boses lang.
Mm-mm.
Ano, is, ano? Audio recording ba yun?
Audio. <laughs> Wait. Diyan tayo sa wait.
Dapat tinatanggal yan.
Ano, agad tayo malaglag.
Makakayos ng akin. Dapat tinatanggal yan.
Alin?
Kaya ano yan?
Ulo, ha?
Kasi ang gawa ng bubong ko. Hindi na naada.
May may lalagarin ko pa pala dito.
Blue.
Ah, ayun si Renren. Oh, dali.
Sa mismo tali blue patakan, tali blue.
Ako sa Ramshell.
Yan.
Hoy, ano, dali, ikaw din. Para magandang love story yung ano, lalabas. <laughs> Okay, hindi naman ako nanlalait. Grabe. Ah, bakit kita nilalait?
Yung talat at Eli.
Yag-yag.
Parang ganito yung, ano, yung kadang, kadang-kadang pag... <laughs> Ay, ay, ay.
Matagal kasi.
Ay, sorry, sorry.
Teka, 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 tanggal mo na.
Magaling sa pikpik.
Makamay ako. Hindi ka na magtutuloy ng laba?
Naka-ultra. Ayan, maraming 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 salamat hanggang ngayon. Nag-P P P pa rin yung dalawa. Thank you, thank you po sa inyong pagsubaybay at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bago nating subscribers. Salamat po. Ito po si Ellie's Kabaging T V. Babush!